Putang ina, ina mo ko. Ha? Gusto mo? Sa bilog mo lagi pa sa ulo na. Gusto mo? Gusto mo?
Ano niya, bes ko.
Gusto mo? Pati na ita?
Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi.
Ha? Gusto mo?
Hindi rin, hindi rin, hindi rin.
Sa bilog mo lagi pa sa ulo na. Gusto mo?
Mga kabrabo, may babalita na naman kami sa inyo. O nga pala, baka gusto nyong pindutin muna ang pinopromote namin, itong iPhone 16 Pro Max, para ang balita natin ay tuloy-tuloy, mga kabrabo. Salamat po ng madami. Huwag na nating patagalin pa, ito na ang ating Brabo Balita.
Hello, sir. Good morning.
Sir, good morning, sir. Si Nep Castillo po ito ng BraboNews.
Yes, yes po. Hello, sir. Oo.
Sir, pwede pong pakilala muna kayo, sir?
Si ano po to, si PMSG Rafi Lucinio po, sir.
Opo, oo. Sir, itatanong lang po sana namin yung update dito sa kaso na isinampa nitong si Ronald Cahilig kasi nag-viral po ito uli, no? Against accused Police Staff Sergeant Danny Pillado, yung grave threat na ano, na kaso.
Actually, sir, last year pa yan po nangyari.
Yeah, yeah, yeah. July 14, 2024.
Yes. Yung kaso is ongoing trial ngayon po sa NCTC. Then, na-file-an din yan po ng atin na sa PPO, sa headquarters ng administrative case niya.
Opo.
Yung criminal case is ongoing pa po, sir.
Oo. Ang tanong lang, sir, July 14, 2024 pa ito nangyari, tapos may last arraignment daw ay February 19, 2025.
Opo, opo.
So, bakit daw po, sir, medyo natatagalan ng konti?
In behalf sa court naman po, di naman po namin pwede pong masabihan sila kasi may mga proceedings naman sila kasi sa daming kaso siguro. Actually, tinanong ko din yan sa court doon po. May naka-schedule pa siya yata na hearing. Hindi ko lang alam, by this coming 18 o 19 ngayong November yata, sir.
November 19. Sir, baka yung sa ano, no, yung sa korte, ano po ito? Criminal case po ito, no?
Criminal case po.
Oh, how about yung administrative case, sir, sa Police Provincial Office?
Yes po. Actually, na-file na yan po sa admin case niya. Then, hindi pa ako familiar kasi po hindi ako humawak sa time ng oras. Pero na, ano ko po, na yung suspension po is na-suspend na po si Mr. Pillado ng 30 days.
Kailan, sir?
Yung parang nabasa ko doon po is yung October, ngayon ng month na, last month, October, yung 13 days, 30 days yung suspension niya po.
Oh, okay. So, ang ibig sabihin nito, sir, siya ay suspendido ngayon, hindi active duty?
As of now, sa last report dito sa admin PNCO namin, na-relieve po yung PNCO na to, na-assign ngayon po sa Aklan Provincial Police Office dito sa Kalibo, Aklan.
Ah, so nilipat lang.
Oo. Pero na-serve na yun po kasi yung ano niya, suspension, yung last ng October, 1 month.
Ah, yung 30-day suspension.
So, after that, siguro pagkatapos ng suspension niya, yun, nalipat siya doon sa Aklan PCO, sir.
I see, I see. Oo. Alright. Sige. Sir, maraming maraming salamat, sir, sa inyong update, sir, sa amin.
Thank you so much, sir. Welcome, welcome, welcome. Welcome, sir.
Putang ina, ina mo ko. Ha? Gusto mo? Nabilog ko lagi pa sa ulo na. Gusto mo? Sutay. Ang kita mo na. Wa, wa, wa. Amo gani.
Di mo lang nilapitan mga kasama niya doon, oh. May pulis doon, oh.
Pwede mo tanggal tayo.
Report lang yan, eh. Report lang yan.
Nabilog pala ito yung patay ko.
Hindi na pwede. On duty na.
Hindi pwede yan. Hindi pwede yan. Kaso yan.
Kasi may baril ka na ba?
Kaya nga, bawal yan. Bawal yung ginagawa.
Pa, balik siya pa.
Naka-uniform pa. Naka-uniform pa.
Sige, tawagin na siguro to.
Ayun, oh, nakatingin lang dito yung
Report na daw.
Ayun, oh, yung bata. Oh, sige. No, dala yung puso niya eh.
Naka-uniform naman yun.
Kaya nga, bawal ang ganyan.
Hindi pwede maglapas ng baril.
Tapos lasing. May kasalanan din sa amin, no?
Wala ah. Di ba, eh? Siya naman na, pero wala ah.
Ay, hindi niyo nakasama?
Diyan sa pihak nga ano, table, pero syempre nag-ano man, pero chika-chika man lang, pero baga nagbahanlan.
Kinursunada.
Ano, sana, pag sana, mga
Kinursunada niya.
Bakit? Wala na ah.
Umalis ka na dyan, boy. Huwag mo nang harapin yan.
Eh, basta ila maganda ka, boss, eh, pa. Kana na, hilom tanan.
Walang komje.
Tay.
Malaman ko.
Gani. Na sinabihan pa niya ng ganun.
Ano na na?
Ay, ilat ka.
Naka-uniform na na.
Dili mo na rehistro.
Ano din na?
Kunin mo na yung motor. Kung walang rehistro, kunin mo.
Diyan lang, diyan lang.
Diyan,
diyan, diyan. Ha? So, yan lang, pasensya. Pasensya lang. Batyara.
Pa. Balik na
Batyara sa
King, ano ka?
King.
Stop na kayo muna dyan. Baka magaling talo yan.
Pa.
Pa. Wala lang din mo din.
Balik pa, balik. Balik na pa, balik.
Sinita niyo rin yung naka-
Hindi ko is, gagi ko is. Wala sa lugar ko. Bilang, bilang.
Hindi, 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 hindi.
Ang bilog mo lagi pasako. Putang ina, ina mo ko ron.
Hindi, hindi, hindi.
Ha? Gusto mo?
Di rin, di rin, hindi rin.
Sa bilog mo lagi pasako ulo na. Gusto mo?
Di rin, di rin, di rin. Di rin. Uli, uli ka, uli ka.
Putang mo ron.
Uli lang. Wa man gapong iwang.
Amo gani.
Sir.
Butang,
Dyan, sige lang, ha. Sige lang, butang lang to sa kwan, dira.
Bakit mo?
Ito, yung base mo to, naka-ano? Angat.
Ha? Gusto mo?
Ito na yung base mo.
Gusto mo? Pati na ita?
Hindi, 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 hindi.
Hindi mo kanto. Gusto mo? Abi mo, at ko patay? Ang bilog pa natin ipatay ko.
Yan lang, kwan. Ikaw na lang. Kalma lang, Chief. Sir.
Bilog lang ipatay ko to eh.
Sabi, kalma lang, sir. Kalma lang, sir.
Hindi takin, hindi takin. Tama takin. Tama takin mo patay. Hindi ko pareho.
Yan po, mga kabrabo, ang ating balita. Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-follow, mag-subscribe at like sa aming Facebook, YouTube at TikTok channel.